Uh, hello, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. Okay, so sasagutin natin yung tanong ng ating subscriber. Uh, Doc, paano naman kung takip ng sito daw yung nalulon ng aso niya? Okay? So, unang-una, kalululon lang ba nung labrador mo? Ilang oras na? Okay? So, ibig sabihin nga, labrador ang breed, malaki, so may chance na maidumi niya yung uh, takip. Okay? Ang pinaka number one dyan, uh, bigyan mo ng pagkain na medyo mataas yung water content, wet food mo na ibigay natin sa kanya. Okay? Pero syempre, ang pinaka best, dali mo pa rin sa vet para ma-x-ray. Kung may budget ka naman, dali mo na agad sa vet. Then, kung kapapangyari pa lang, bibigyan siya ng uh, pampasuka, hopefully maisuka niya. Okay? Then, in twelve hours, dapat maidumi na niya yan. Very common yan sa mga large breed, kahit sa office may nagdadala yung mga toys nila. Ah, Rottweiler pala, ah, sinisira yung laruan niya tapos nilulunok. And kagandahang palad, nailalabas naman. Okay? Then kung halimbawa eh hindi mo napansin na nailabas at tingin nag-okay na siya after twelve hours, maliban na lang kung naka-cage yung aso mo. So ang best, i-cage mo yung aso mo para makita mo yung dumi niya, tapos uh, sprayan mo ng hose kung andun yung takip. Then yun, kung lumampas na ng twelve hours at di mo pa nakikita yung takip sa dumi ng aso mo, dali mo na agad sa vet, lalo pagka may pansin kang kakaiba na balisa yung aso mo. Okay? Kailangan ma-x-ray at mabigyan agad ng karampatang uh, lunas yung aso mo. Mahirap kasing ma-opera ang sa stomach o bituka ang aso. Maselan kasi yan, mahirap magpa magpa-recover. Okay? Saka medyo malaki-laki ang gagastusin mo. Okay? So emergency case yan, dali mo agad sa vet. Yan ang pinaka number one. Okay? Pero kung medyo gipit sa budget, observe mo ng twelve hours, bigyan mo ng mga wet food. Okay? Sana nakatulong to si Doc Bernie. Gandang hype sa umaga.